Makulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. And nandito po ngayon tayo sa ano, kay Abby. Yan, nandito, ah, papunta po ako ngayon kay Abby. Nandito na po ako sa bahay nila. Yun, may pinabibigay lang po kasi si Tita Ladybug. Yan, yung ah, regular na nag-sponsor ni Abby is ah, medyo pasensya na, medyo na-delay na ate Tita Ladybug. Yan, medyo na busy lang po. Yan, galing po ako sa Bulacan. At ah, sinaglit ko lang po yung um, pinapabigay niya pong mga gatas, diaper, tsaka um, vitamins yan. Yung for two months na kanyang ano, uh, parang tulong ni Tita, ni Tita Ladybug para kay Abby. Yan, hintay ko lang po si Nanay Loretta lumabas na ano ko po kasi yung papasok sa kanila. Yan, pero nandito na po ako sa Matamo. Yan, Matamo Arayat, Pampanga. Yan, kita-kita po tayo doon sa bahay nila, Abigail. Yung ating pinamili, andyan na ito po. Tama. Yan na po yung vitamins, tas yung, uh, bali, two months po kasi supply to ni Abby. Kaya, tigda dalawa po yan. Dalawang uh, gatas, uh, diaper, tsaka yung vitamins yan. Thank you, thank you po, Tita Lady. Ayan na po si Abigail. Andyan na po. Buhat-buhat ko na. Ayan siya si Abby.
Mm.
Kamusta po ulit? Yan, uy. Mukhang wala magandang ano ni Abby ngayon ah.
Wow.
Oh.
Ayun, nakaka...
Yeah, maayos-ayos na po yung inyong <laughs> uh, pinaghihiga ni Abby.
Oh.
Hi, Abby!
Hindi. Eh, katila na.
Kamusta? Wala po ilaw kayo.
Ay, katila na. Mataas eh.
O si Abby. Hi, Abby!
Ay, da ka na.
Kamusta? Yun, dito si Tita Ayan.
Eh.
Hi ka kay Tita Ladybug.
Eh, Tita Lady Bagay.
Oh, hi!
Ay ka.
Ayun na, mukhang okay naman po siya ngayon, oh.
Eh, oh.
Oh.
Medyo lumaki-laki na konti.
Mm nga. Ayan na po.
Saka bumigat.
Opo, ayan po yung pinabibigay ni Tita Ladybug na uh, diaper, tas yung vitamins niya, tsaka dalawang ano po yan, Pediasure.
Ay, thank you.
Yan, labas po natin. Ito yung pakita po natin.
Ayan.
Abby, kamusta?
Tita Lady.
Mukhang okay naman. Ano po ngayon siya, no?
Mm.
Oh.
Mm.
Tingin siya sa camera. Hi, Abby.
Yeah.
Ayan po. Pinabibigay ni Tita Ladybug, no?
Yeah.
Bali, yung ano niya is, uh, kasi nga two months, ten thousand po. Kasi yun, meron pa po siyang sukli na, bibigay ko na lang po yung, ito yung pasukli.
Thank you.
Ayan. Marami-rami yan, ano, Abby, for two months mo.
Diba? Pang two months na yan.
Ha?
Ganun siya.
Inumin mo ha, para yan. Tamo, ganda ng katawan mo ngayon, oh.
Wow, ano ko na. Thank you po, Ma'am Ladybug.
Oh, thank you po. Yan.
Thank you, thank you very, very.
Mm-hmm.
Talaga, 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 talaga so much.
Yeah. <laughs> Marami.
Happy. Thank you.
Yan, talagang siya yung nakasupport sa kay Abby ng talagang regular and monthly na nagpapadala po siya.
Mm. Okay. Kaya, thank you.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Tita, medyo na-delay lang po tayo <laughs> yun.
Ingat, ma'am.
Yan.
Ingat. Thank you, thank you talaga.
Yan.
God bless.
Yan po.
Eh, tatatula na.
Yun, Abby.
Tatula na.
Musta, Abby?
Tatula na.
Yun.
Dito, dito.
Oh, thank you ka kay tita.
Thank you ka na.
Oh, love na love ka ni Tita Ladybug.
Thank you po.
Oh. <laughs>
Thank you. Yan tayo.
Maganda po yung ano ni Abby ngayon. Oh, oo nga eh.
Medyo ano siya, no?
So, Ate Loretta, ito na po yung sukli.
Nagkalamanan eh.
No? Tapos ayan yung mga resibo.
Okay, thank you.
Bali, one seven sixty pa po yung natira dun sa uh, budget ni Tita for two months na ten thousand yan.
Thank you. Bibili, bibili ko siya ng N G T, Ma'am Ladybug.
Oh. Oo, yan, no. Kasi nag maintenance niya.
Tsaka yung maintenance niya.
Oo. Kasi tuwing monthly po ba yon?
Wow.
Oh, monthly nagpupunta po sila ulit sa J B L. Pinapalitan po itong pinaka, opo, yung ano ng pinagdala, pinagdadaanan ng food niya, no?
Napalitan niya.
Yan, maraming salamat po.
Thank you po. Salamat talaga, salamat.
<laughs> Ulit kay Tita Ladybug.
Thank you kay Ma'am Ladybug.
Yan.
Very, very much. Kay Kabelly.
Opo.
Sa asawa niya, thank you. Thank you, thank you.
Oh, tsaka sa ibang mga tumulong na dati pa po, no?
May mga tumulong pa iba.
Si Tita Sally, yun si Sally Mata, no?
Ay, nga pala si Tita Sally. Thank you, thank you. Saka, sino pa ba isa?
Yun, ayan po.
Hmm.
<laughs> Marami, oo, marami, pero hindi ko na maano yung mga tumutulong kay Abby.
Ate Sally pa ba? Nakalimutan ko na. Ay, hindi ko na rin matanda. Sino pa yung iba?
Hmm, basta po lahat po sila.
Oo, basta lahat-lahat kayo, ma'am.
<laughs> Mahirap po mag-mention eh, opo, no.
Oo. Thank you talaga sa tumutulong kay Abby. Lahat-lahat.
Opo, yan, yan.
God bless sa inyo. Ingat!
Sila Tita Susan, yan.
Uh, Susan pala, thank you din.
Sila Tita Marie. Maraming salamat po, yan.
Salamat. Ayun na si Abby, oh.
Uy, smile siya.
<laughs> Bye, thank you.
Oh. <laughs> Yan, palakas pa siya ulit lalo, no?
Okay.
Maayos-ayos naman na po ngayon yung higaan ni Abby, no? <laughs> Yung bahay nila, no, maliwalas-aliwalas naman na po.
Hmm. Thank you.
Yan, salamat po ulit. God bless po.
Thank you. God bless. Thank you.
Yan, sa lahat ng tumutulong.
Bye-bye. Thank you.
So, yan.
Thank you.
Si Abby po pala is ano, fourteen years old na po, no? Bali, magpi-fifteen na po siya sa September, sa birthday niya.
Thank you.
So, lahat po ng mga sumusuporta po at tumutulong po ng, uh, sa unang-una pa lang po hanggang ngayon kay Abby. And maraming salamat po. Uh, sa lahat ng tulong nyo at suporta para sa kanya.
Salamat.
Ayan, maraming salamat. Ingat po kayong lahat and God bless po. Yan, hanggang dito na lang po yung aming yung vlog ko.
Ingat, ingat. God bless.
Yan, pinakita ko po sa inyo yung uh, pagdala ko po ng tulong para kay Abigail.
Salamat.
Yan.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.